Ang daming galit na galit sa'yo. Nag-viral ka eh. Nag-viral yung video mo.
Ikaw ang sasaktan ko. Ikaw, sa susunod, magtatrabaho ka. Hindi yung mangingialam ka, maninistorbo ka ng tao. Napakabatugan mo.
Ito pa yung ginawa mo, oh. Ayan.
Aray!
Ayan.
Aray, ate!
Ayan!
Ito ang bagay sa'yo! Yan, yan ang bagay sa'yo! Yan ang bagay sa'yo! Umalis ka dito, hindi ka magandang impluwensya!
Ikaw to, di ba?
Bakit yan lang yung nakikita sa video? Ba't hindi nakita yung buong nangyari?
Bakit? Hindi ba to yung buo?
Hi. Mukhang pamilyar ka.
Hmm? Ako?
Oo. Kasi may kumakalat na video ngayon na nananakit ka ng babae doon. Sama-sama mo nga dun eh. Ito pa yung ginawa mo, oh. Ayan.
Aray!
Ayan.
Aray, ate!
Ayan! Pakasalbahe mo eh. Tamang-tama lang sa'yo. Serve mo.
Huh? Anong video yun? Wala naman ako sinasaktang babae.
Hoy, ikaw babae ka, ba't nandito ka? Pakalat-kalat ka dito. Pati ang video mo, naku, ang sama-samang ugali, pati ang itim-itim ng budhi mo. Ito ang bagay sa'yo. Yan, yan ang bagay sa'yo. Yan ang bagay sa'yo. Umalis ka dito, hindi ka magandang impluwensya sa mga taong nakakakita sa'yo.
Ano ba?
Alis! Ang sama-sama ng ugali mo.
Anong video pinagsasabi mo?
Anong video? Manood ka, anong pinaggagawa mo? Sinasaktan mo yung mga tao. Hindi ka magandang impluwensya. Doon ka! Umalis ka dito. Dali!
Kasi, ano ba nangyayari? Ba't ang daming galit sa akin? Wala naman akong ginagawa.
Miss, okay ka lang ba?
Opo, okay lang ako. Napagkamalan lang po ako na...
Hindi, kasi ano eh, sa totoo lang, paano ko ba sasabihin sa'yo? Ang daming galit na galit sa'yo. Nag-viral ka eh.
Bye.
Nag-viral yung video mo.
Anong video? Wala po akong ginagawang video, te. Nagkakamali lang po yun sila.
Well, nagba-viral ang video na nananakit ka ng mga tao. Nananakit ka ng mga babae.
Ako?
Mm.
Naku, mamalabo po yun.
Sandali ha, pakita ko sa'yo. Ito siya oh.
Ikaw, sa susunod, magtatrabaho ka. Hindi yung mangingialam ka, maninistorbo ka ng tao. Napakabatugan mo. Mais dito.
Ikaw to, di ba?
Bakit yan lang yung nakikita sa video? Ba't hindi nakita yung buong nangyari?
Bakit? Hindi ba to yung buo?
Hindi po, ma'am. Ninanakawan po ako dyan. Inaagaw ko lang po yung akin.
Akin ang bag mo.
Akin na yung bag to. Ako to.
Wala akong pakialam. Akin na to kung ayaw mo masaktan.
Ikaw ang sasaktan ko. Ikaw, sa susunod, magtatrabaho ka. Hindi yung mangingialam ka, maninistorbo ka ng tao. Napakabatugan mo. Mais dito.
Ah, nako. Kasi kalat na kalat to sa buong social media. Viral na viral ka, kaya marami talagang nagagalit sa'yo. Anyway, siguro umupo ka muna, upo muna tayo. Relax ka muna.
Sige po, kasi papatuyo din ako.
Kasi basang-basa ka eh.
Sige po.
Pau, chillax ka lang. Okay lang yan, okay? Hinahon ka lang. Anyway, since na may CCTV naman dito, para malaman natin yung totoong nangyari, kukunin ko yung copy para at least ma-reveal kung ano talaga yung totoong nangyari.
Kaya nga, mami, alam mo ba, problema na nga ako eh, kasi ang dami-dami ng taong may galit sa akin. Eh, hindi naman kasi nila alam yung totoo. Pero sana, ma'am, matulungan mo ako makuha yung kopya.
Oo nga, Pau. Oo nga. Totoo nga talagang nanakawan ka. Actually, kailangan mo tong copy na to. Walang problema kung gusto mong humingi ng copy kasi kung ito yung makakapagpalinis ng pangalan mo, dapat lang na i-reveal mo itong situation na nangyari para maipagtanggol mo yung sarili mo.
Thank you, mama. Gusto ko lang talaga ng kopya para naman malinis ko yung pangalan ko sa social media. Kasi sobrang grabe na po talaga yung nangyayari ngayon eh. Maraming salamat, mama. Guys, nakita niyo naman po sana yung video. Doon po sa video na yun, lumalabas po yung totoo. Pinoprotektahan ko lang po yung sarili ko. Dahil ako po talaga yung ninanakawan ng bag ng babae. Hindi ko po siya sinasaktan. At sana po nakita niyo po yung katotohanan. At sana po sa videong to, naliwanagan din po kayo. Maraming salamat.
Hello, Miss Pau. Miss Pau, pasensya na. Gusto po namin mag-sorry dahil sa video na kumakalat. Pasensya na po ah. At saka, bawal pala na husgahan ka nang hindi namin alam ang totoo.
Alam niyo, mga ate, dapat hindi kayo agad naghuhusga. Hindi po nakita niyo yung video na ganun. Eh, mga alipusta din kayo. Alam niyo ba, bawat storya, iba't ibang interpretasyon. Kaya sana alamin niyo muna bago kayo manghusga ng tao.
Kaso, Miss Pau, may kumakalat na video na kung saan sinasaktan ka namin. Pwede po ba i-delete nyo na lang yun?
Opo, kasi nadadamay po yung pamilya namin eh, kahit po yung mga kaibigan namin. Sige na po, please.
Actually, ako talagang nagpa-post doon kasi ako mismo nakakita kung paano ninyo sakyan si Si Pao. And I'm very disappointed. Well, anyway, kung gusto ninyong patanggal yung video na yon, hindi ako magde-decide. Kausapin niyo siya. Siya magde-decide nun. And it's up to her kung tatanggalin niya, papadelete niya yun.
Ate Isa, siguro kailangan natin i-delete yung video. Kasi kawawa naman, nadadamay yung pamilya nila. Eh, silang dalawa lang naman yung nang-alipusta sa akin. Anyway, napapatawad ko naman na sila. Pero sana, kayo, isipin nyo na mali yung ginagawa nyo.
Oh, pasensya na po talaga.
Madam Isa, please po, pakidelete na lang po.
Na maulit yun.
Well, kung yun ang desisyon ni Pao, wala akong magagawa. But I guess you've learned something from it, right?
Maraming maraming salamat, Miss Pao.
Sana may natutunan kayo sa ginawa nyo ngayon. Sana wag nyo na din ulitin sa iba.